Aling Rose, napunta po yung bunga ng puno ng mangga namin po sa inyong bakuran. Kukunin na po namin lahat.
Naku, Nadia, sa amin na nahulog lahat ng mga bunga. Sa susunod na magtatanim ka, siguraduhin mong malapit sa inyong bakuran.
Attorney, inangkin na po ng kapitbahay ko yung bunga ng aming puno na itinanim. Legal ba to?
Legal yan sa ilalim ng Article 681 ng Civil Code. Ang mga prutas na natural na nalaglag sa bakuran ng kapitbahay ay pag-aari na ng inyong kapitbahay basta kusa at natural itong nalaglag. Pero kung ang mga prutas o bunga ay nakakabit pa sa puno, kahit nasa bakod na ng inyong kapitbahay, ang may-ari ng puno ang siya pa ring may-ari ng bunga o prutas nakakabit dito. Kung ang mga sanga ng puno ay nasa loob ng bakod ng inyong kapitbahay, hindi ito pwedeng putulin o tanggalin ng inyong kapitbahay nang walang pahintulot ninyo.
Dati ako nagtanim ng puno at lumipat ako ng bahay. Nagkaroon ako ng kasunduan sa kasalukuyang nakatira na kapag namunga ang puno ay hati kami dun sa pagbebentahan ng bunga. Pero naibenta na pala ang bunga at hindi ako hinatian sa kita. Legal ba to?
Hindi ito legal. Ang kasong ito ay breach of contract. Ang anumang kasunduan ay valid at binding kahit hindi ito nasusulat. Sapat nang nagkakaintindihan ang magkabilang panig.
Attorney, paano kung inanod ang puno na itinanim ko at napunta sa ibang lugar? Sino na po ngayon ang legal na may-ari ng puno?
Sa ilalim ng Article 460 ng Civil Code, ang mga punong inanod ng baha ay pagmamay-ari pa rin ng kung sino man ang nagtanim dito, kahit saan pa ito mapadpad. Subalit, kailangan niyang kunin ito sa loob ng 6 na buwan. Kung hindi niya ito kukunin, ay mapupunta ito sa may-ari ng lupa kung saan ito napadpad. Subalit kailangan niyang bayaran ang lahat ng nagastos ng may-ari ng lupa kung saan ito inanod, lalong-lalo na kung ito'y itinabi o inilagay sa isang maayos na lugar. Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.